Holy Spirit, activate. Holy Spirit, activate. Holy Spirit. <laughs> Kaya hindi tayo nag-button. Pasok ko sa'yo.
Sa mga kapetals, welcome na naman sa panibagong araw ng buhay ko. <laughs> At kung makikita nyo nga, iba ang energy naming mag-asawa. Pagkatapos nga naming maibuhos lahat ng aming energy, ay binuksan na namin ang aming pailaw dito. Siyempre, alam nyo na, napakalapit na talaga ng Kapaskuhan. Mamimigay nga ang mayaman ng cash at cellphone ngayon darating na Pasko, kaya abangan. Kaya huwag niyong kalimutan mag-share at mag-comment sa ating mga videos at baka ikaw na ang sunod na mapili ko. Bali pagbaba nga sa tindahan ay nag-ayos lang ako dahil may lakad nga kami buong pamilya ngayon. Anniversary nga pala ng parents ko at na-realize ko na ikakain ko sila sa labas lahat. Pero bago nga yon, dumaan muna kami dito sa mall dahil bumili ako ng cake para sa kanilang dalawa. Bali dito nga kami nag-celebrate sa Filipiniana malapit dito sa amin. Dito sa Halcon Bar and Restaurant. Sobrang kalmado kasi ng lugar na to at saka medyo private at yan na nga ibinigay na ang bulaklak. Aba naman! <laughs> Pagkakasweet din naman ng tao na ito. Ayaw talaga nilang maghanda, magluluto lang sila ng pansit para ma-celebrate ang kanilang anniversary. Kaya sabi ko, mapa, itabi niyo ako na to, tara kumain sa labas. Ala. <laughs> Siyempre, na-realize ko another year ng kanilang pagsasama at thank you Lord kasi sobrang daming nangyari ng buong isang taon pero na-survive namin. Thank you Lord sa lahat ng blessings kasi ngayon nagagawa ko na yung mga bagay na matagal ko nang gustong gawin. Mapasaya sila, matreat sila, mabigay yung mga bagay na hindi nila kailangan. Kaya sobrang thankful ko talaga kaya kahit malaki o maliit na success ay sineselebrate ko talaga. Kahit itong buwan ng December ay sinusubok talaga ang yaman ko. <laughs> Masayang masaya talaga ako dahil napakarami kong napapasaya. Siyempre, unang-una at lalong-lalo na ang aking pamilya. At pagkatapos nga no, nag-family picture na kami dahil kasama din namin si Bunsong Alicia. At yan ay mga in-order namin para sa dinner celebration ng anniversary nila. Thank you, Lord! Sobrang thankful talaga ako sa pamilya na meron ako kaya sobrang swerte ng anak ko, hindi pa man siya lumalabas, sobrang dami na magmamahal sa kanya. At sobrang thank you kay mama at papa sa buhay na binigay nila sa amin at syempre another year na kanilang pagsasama. Sana hanggang sa magkaroon ng pamilya ang anak kong si Harrison ay sila pa ring dalawa. Ala, ba't ang tagal? <laughs> Ang sarap talaga sa pakiramdam na kaya ko nang itreat yung pamilya ko ng ganito. Na hindi ko iniisip kung magkano, orderin nila kung anong gusto nilang orderin. Kaya walang hanggang pasasalamat talaga sa nasa itaas. Kaya talaga hindi rin ako nagsasawang mag-share sa ibang tao dahil feeling ko kaya ako binibless ng ganito ni Lord ay para makapag-share talaga ako. Pero habang kumakain kami dito, may i-share din ako sa inyo. Alam niyo din naman na ako'y reseller ni Seataoo. Pag nga ika'y nakapag-register na, approve ka na, at syempre ginamit mo yung aking referral code, nakapag-add ka na rin ng products. Ituturo ko naman sa inyo kung paano kayo makakapag-cash in. Abay, para makapagsimula ka na rin makapagtinda at kumita.
<laughs> Siyempre, ang una mong gagawin ay open mo yung app. Pagkatapos nga nun, pumunta ka sa account. May mga options ka dyan na makikita pero pindutin mo muna yung My Wallet. At pagkatapos nun, syempre yung Recharge Wallet. Pag-open mo nga dyan, may option na piso at GCash. Piso nga ay paggamit naman ng mga bangko at makikita nyo nga dyan, sobrang dami ng options ni Seataoo. Meron na rin sila para sa offline recharge. Bali kung cash ang kapit mo, pwede ka pumunta sa bangko at mag-over the counter. At makikita nyo dyan yung mga options at makikita nyo yung details ni Seataoo. Dahil nga ang fund ko ay nasa GCash, GCash ang gagamitin ko. Sobrang dali nga lang yan pag yan ang ginamit nyo. Bali pag pinindot nyo yan at nilagay nyo yung price, may mga steps at ganun lang kadali. Pwede ka na mag-cash in at magbenta kay Seataoo. <laughs> Abay, huwag niyo naman kakalimutan ang aking referral code. Bali yan nga, tuloy lang ang pagdi-dinner naming pamilya. Parang gusto ko tuloy pumili ng isang pamilya na deserve kumain din sa labas. Din kasi yung pakiramdam na nakakakain kayo sa labas na ganito. Pero syempre, okay din naman yung kumakain kayo sa labas basta ang mahalaga ay magkakasama kayong buong pamilya. At pagkatapos nga nun, syempre, bubunot na ang mayaman. <laughs> O siya, hanggang dito na lang. Thank you Lord sa araw na ito. Bukas po ulit ha. <laughs>